Si Joshua po, nasa kasama na po ni God.
Mhm. Eh, kung gano'n, gano'n, hindi na siya naghihirap.
Hmm.
Ako, buto na rin ako sa gano'n, nangyari sa kanya gano'n.
Iniwan na kayo ni Kuya Joshua. Kuya. Lana. Hindi ko po alam kung ibabalita ko sa inyo yung ano kasi hindi ko alam kung kakayanin niyo pa. Kumain na po kayo? Wala na po yung kalagayan niyo. Ano po yung mga nalalaglag na yan? Sa inyo po ba yung puti?
Oo.
Sa katawan niyo po pala yan. Wala ho ba tayong pwedeng tawaging kamag-anak niyo, tay?
Wala na akong kwan. Hindi na, kamukha ko din mahirap yung mga kamag-anak ko dyan. Da- Dalawa lang kamag-anak ko dyan.
Hindi po, kapatid.
Ayun, dalawa lang, kapatid ko dyan. Hindi naman din ako nakukuha, no?
Hindi po.
Kamukha ko din ng mga kuwan yan. Madaing pa sa akin yun. Yung kapatid ko na, may edad na rin. Yung, yung pangalawa namin. Kaya tatlo na lang kami magkakapatid eh.
Hmm.
Tatlo nasa Maynila pa isa, hindi pa makakuan. Nakakuan ata yun eh. Na-aksidente ata yun sa Blumentritt.
Di ba po nung huli tayong nagkita, may konting lumalabas?
Oo, nun yun.
Sabi ko pa-check up niyo, napa-check up niyo po ba?
Oo. Kaya kami.
Ano pong nangyari?
Hindi na pa nagpunta rito yung kwan eh. Nagpunta rito yung Sino yun? Yung, yung taga-simbahan? Yung kumuha sa akin ng dugo at saka kuwan?
Oo.
Ihi. Yung nagkuwan nga sa, sa amin yan. Hanggang sa nagdala sila sa akin ng mga pang pahid-pahid dyan.
Oo.
Gamot. Yun. Eh, yung yung gamot na ibinibigay mo sa akin, halos hindi ko kaya, nahihilo ko.
Hmm.
Hindi ko kaya talaga eh. Dahil hindi naman kasi ako sanay sa kuwan eh. Sa gamot eh.
Tay, delikado na yung lagay mo.
Ba, malakas pa ito. Hindi na ako susuko.
Hindi kayo pwedeng hindi madala sa hospital ngayon. Nakita po ba ng asawa niyo yan?
Madalas ko makita no?
Kailan po niya... Galing po ako doon ng isang, isang linggo. Alam niya na po yan.
Ito, alam na. Eh, matagal na niya alam to. Ilang ka na ito. Madalas naman siya dito pupunta.
Buhat nung huling sabi ko magpa-check up kayo, dalawang beses na po ako nakapunta dyan. May mga dala ako, sabi ko dalhin na lang po sa inyo. Nadadala po ba?
Hmm.
Yung una, yung hindi po ako nakapunta dito, bigas at groceries nadala po.
Oo, meron yan.
Yung pangalawa nung isang araw, ah, ayun, prutas lang po.
Okay lang sa amin yun.
Tay, kailangan niyo madala sa hospital ngayon. Kailangan nating makakasama, kapatid niyo o ano man. Hindi pwedeng ganyan kayo. Si ano, si Kevin Angelo, pwede na kay nanay ngayon. Wala siyang choice. Yet, gusto kong magalit, gusto kong magsermon, hindi ko magawa sa kalagayan po niyo. Pero kung di niyo pinagkait yung nandun na lang yung bata, hindi siguro kayo magkakaganyan eh. Kung di niyo pinagkait na ano, magkasama yung tatlo, kung nandun ho yan, edi at least hindi ho kayo na masyadong, hindi niyo napabayaan masyado yung katawan niyo. Hindi ko naman ho kayang lahat ibigay sa inyo. Pero hindi po ako papayag na hindi kayo madala sa hospital ngayon. Oh, kaTechRam, tignan niyo yung kamay. O, tignan niyo, ano, nanganga, sandali lang, nangangati na po yung katawan ko. Yung mga nalalaglag po na yan, na ano na po sa mga bata na yan.
Ano ba sabi
Hindi naman epekto yung sa mga bata eh. Wala na epekto.
Opo. Ano nga po yan tay, nung nag-usap po tayo?
Hindi ko nga kaya.
Una, pina-check up na po ni tatay yan. Sabi ko magpa-check up. Okay na, guma- halos gumaling na. May konting mga bumalik. Sabi ko magpa... Nung, so nawala na, may konti na naman pong bumalik. Sabi ko magpa-check up ulit.
Nakuha ulit ako kasi nun eh. Na binalikan kasi paglulungan ko eh.
Yeah.
Kaya ngayon, meron akong lungaw ngayon eh. Hindi ko na uli magalaw ngayon. Dahil nga nag sumumpong itong kuwan ko uli, sugat ko.
Pero kumusta ho yung hininga niyo, yung lakas po niyo?
Okay naman ako, okay. Okay naman yung kuwan ko.
Sabi po nung anak niyo, hindi na kayo nakakatayo.
Lakas ko.
Nakakalakad. Hindi na ho ba?
Nakakalakad pa naman ako. Hindi pwede hindi ka lumakad. Eh, yun lang ang halos exercise ko sa, sa umaga eh. Maglakad-lakad.
Hmm.
Walis-walis dyan sa tabi-tabi. Yan lang. Wala naman ako ibang gagawin kasi. Hindi naman ako pwede nang kumilos ng kwan dyan. Pati nga yung, yung kwan nga na yun, yung gubat na yun, hindi ko na rin malinis. Nakakahiya naman sa may-ari.
Ah.
Na, pabayaan nga ako munang ganyan.
Okay. May sasabihin si Tito Ram. Pero huwag kayong masyadong malulungkot, mabibigla. Si Joshua po, nasa kasama na po ni God.
Mm-hmm. Eh, kung naman gano'n, hindi rin siya naghihirap.
Hmm.
Ako, buto na rin ako sa gano'n, nangyari sa kanya gano'n. Pero mas malaki hirap ko dun. Yung bata pa yun. Kinuha lang nila, may diferensya na yun eh. Wala, wala na kami magagawa. Andiyan na yan. Buhay talaga ganyan. Hindi naman natin kayang pigilin na yun. Hindi na natin kayang kunin, sagipin. Hanggang doon na lang talaga siya. Kuha na lang natin sa Panginoon talaga. Ilaan na lang natin talaga siya doon.
Hmm.
Pero sayang tay yung panahon eh, no? Yung oras na sana nagkasama silang tatlo.
Hindi naman namin akalain magkukuwan pa yun, eh, dahil kailan lang, kahapon lang ata kung makalawa, andiyan sila nakikipag-inuman sila diyan, silang mag-asawa.
Ha?
Pinakuha ko sinasabi ko kung sino kako bantay do'n? Wala nga raw bantay.
Sino po nakiinuman? Si tatay, yung dalawa?
Yung dalawa! Eh, baka akala ako, baka akala niyo, eh, kahit sabihin mo sa kanila, hindi ko tatalikuran sinasabi ko na 'yan. Kahap kahapon lang sa kung ano makalawa daw. Si Perla andiyan, nakikipananghali diyan. Eh, si yung naman daw asawa, nasa kuweba. Eh, mabuti raw umuwi, kung hindi raw umuwi yung lalaki, eh, nagtititigok na raw isa, wala raw oxygen.
Opo, dinala ko po yung oxygen doon, tay.
Mm, mm, alam ko yun. Tapos nga yung yung nga mag-iina andiyan. Aba'y kung di raw sinundo nung isa, eh, eh, hanggang dun na lang pala buhay ng isa. <clears throat> Wala na, wala na talagang magagawa.
Sinasabi niyo po ba na pinapabayaan din ni Nanay Perla yung, mga, yung si Joshua doon?
Ang hindi ko masasabi halos gabi, minsan ay gabi sila mag-asawa andiyan. Kung sana hindi ko alam dahil minsan kasi naglilibot din ako diyan, kahit hindi ako umiinom. Madalas din ako diyan sa kumpare ko diyan. Sabihin sa kanila kahit na isang lagok na alak hindi ako tumitikim.
Nainom pa din daw kayo, tay, minsan-minsan.
Hindi na, hindi na ako umiinom. Kahit sabihin mo sa kanila diyan.
Oo.
Kanina lang nagtalo kami kanina. Nagpunta rito, hindi ko nga pinapasok yung isa't paliguan kako yung mga kapatid.
Oo.
Eh, hindi nga pumasok, eh, hindi naman pinaliguan yung mga kapatid. Eh, pagka kako ganyan talaga ang magiging kuwan natin, eh, hindi bale kakong kami na lang kako mag-aama rito. Huwag mo kang ipaglaba yung mga anak mo, kaya kong iharap na maglalaba yan. Kaya sabihin nila sa akin na pagkakailahan nila sa akin na hindi sila umiinom diyan, eh, doon kami magkakakuha ano.
Iniwan na kayo ni Kuya Joshua. Kuya. Lana.
Naintindihan kaya nila yung sinasabi ko. Tay, kayo nang magsabi, baka hindi po.
Naiintindihan niya, naiintindihan na nila yan. Yung pang ano ko niya.
Ah, wala na si Kuya. Patay na. Si Kuya Joshua. Anong oras po kayo pupunta doon? Pupunta ba kayo doon? Sa kay Kuya Joshua? Pupunta ka kay Kuya Joshua mo?
Kain ka na ba? Kain ka na?
Opo.
Ala pa?
Ikaw pupunta kay Kuya?
Opo.
Hmm.
Hanggang bukas siguro. Kaya lang daw pwedeng dumating. Hindi pwedeng dumating.
Kaya pa bang itaas yung kamay?
Hindi.
Ha?
Hindi na. Hindi na po.
Hindi na. Kailan mo pa hindi kayang, kailan mo pa hindi natataas yung kamay mo?
Ang tagal na.
Tay, kailan pa po hindi natataas yung kamay?
Tagal-tagal na rin na hindi na ikuko niya. Yung yung isa nakuko niya, kaya lang hindi na igaganon. Basta iganon lang siya ng ganon.
Ilan taon na po si Kevin ngayon?
Torsi na yan eh.
fourteen.
<clears throat>
Hmm. Ayan o. Eh, pakita mo Kuya August, oh.
Tatanggal din yan eh. Hmm. Yan na.
Para siyang tinutubuan ng ano, ng...
Yan.
Malapit ba? Kita ba? TechRam, sa tingin niyo po sa mga ano po dyan, sa mga dalubhasa po dyan, baka alam po yung kondisyon ni tatay at, uh, at kung saan po siya pwedeng dalhin na dalubhasa sa ganito pong ano. Pero siyempre, doktor at doktor talaga, walang iba. Pero sa mga kayo po kaTechRam, ano po yung sa tingin niyo pong sakit ni tatay? Kuya Kevin, uh, may mga gusto ka bang pagkain na gustong pabili sa akin?
Wala po.
May gusto ka bang pagkain na gustong pabili sa akin?
Wala po.
Ano?
Hihiya mo eh.
Baka gusto mong ice cream, cake, ha?
Ayoko ice cream. Ayoko. Ayoko. Ano cellphone? Wala akong sinasabi ah.
Gusto mo ba cellphone?
Hihiya eh. Magkano sinama ko?
Anong gagawin mo sa cellphone?
Manood ng pelikula.
Palabas.
Ah.
Hmm.
Pagkain, wala ka bang gustong pa pabiling pagkain?
Wala po.
Gatas tay, meron pa silang gatas?
Wala na.
Wala, ayun o po.
Konti na lang.
Ayan o. Yan pa yung padala mo, ayan yung puti na yan.
Nasaan po?
Yan.
Wala
Ah, ito.
Yan nga, oo, yan, yan.
Ah.
Meron kasing kahalong kape yan. Yung sa akin, puro kape kasi pali gatas.
Ito pa ho yung pinadala ko nung huli?
Mm. Pero meron kasing kasamahan yan.
Ah.
Iyan na lang yung, yung galing sa'yo.
Kala ko bakit uh, ang tipid yata ang guma- maggatas.
Hindi, meron siyang kwan dyan.
May iba pong kasama.
Oo, meron yan. Hindi, hindi sa akin.
Pero yung mga prutas po, nagpadala ng prutas dito si nanay. Okay. Ikaw, Kuya, Kuya Angelo, baka may gusto kang pabili. Pagkain.
Mm.
Kasi mamimili din kami.
Di ba?
Ano?
Mm.
Ano? Baka may gusto ka. Ikaw, ice cream.
Ayoko.
Ay, ay, ayaw niya niya.
Uh, cake.
Ayoko.
Chocolate. Hindi sila mahilig sa ganun. Pagkain, anong pagkain na gusto? Wala.
Wala.
Pero buti naman, masayain sila.
Di ba? Ano? Kalbo.
Ano ba talaga gusto mong pagkain? Sabihin mo na.
Ayan, may tanong si tatay.
Ah, hindi, ano ba gusto niyo?
Ha?
Lechon manok.
Lechon manok daw.
Ah, lechong manok, yan.
Oh.
Ikaw, anong gusto mo?
Mm.
Ha?
Sabihin mo na kung ano kukunin mo, kung tuyo, kung tinapa, kung ano.
Lechon manok na din?
Hmm.
Kaya magkukuha pa.
Okay. Kailangan nyo mapatignan muna sa doktor para malaman natin kung ano po yung mga pwede natin gawin ulit. Ha? Huwag niyong gawing biro. Ah. Tayo. Kailangan nyo mapacheck up. Ha? Tapos kung ano po, kung ano po yung mga pwedeng gawin, hmm, dagdagan ko pa ho yan, no? Oh, kailangan nyo ma-check up tayo. Kailangan, kailangan, kailangan talaga kayo ma-check up para malaman po natin. Patulong po kayo sa kapatid nyo, hindi ko kayo talaga mababantayan twenty-four oras.
Hmm.
Magtulungan ho tayo.
Hmm.
Yung ano, isasabay ko na lang po yung mga groceries nila. Balik ako para do sa lechon. Tay,
Ah, tuloy na ho kami.
Biro ka. O sige, ingat lang.
Oo, magpa-check up po kayo.
gawa niyo ng paraan. Hindi biro yung ano niyo, tay. Sana tumagal pa yung mga buhay natin pare-parehas para magabayan natin yung mga anak natin. Sige, tay.
Ah, sige tatay, ano?
Sige, ingat na lang, ingat.